Mula sa F E B C Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang araw! Ngayon ay Lunes, twenty-four ng Oktubre, taong twenty twenty-two. Para sa Bagong Araw, ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, higit sampung libong individual apektado ng Bagyong Obet. D O H nilinaw na wala pang community transmission ng bagong COVID nineteen subvariants. At pagpapapasok ng imported na asukal sa bansa pinalawig hanggang katapusan ng Oktubre. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong araw, pangunahing balita.
Umabot na sa sampung libo walong daan siyamnapu't apat na individual mula sa Northern Luzon ang naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Obet. Ito ay ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Sa datos ng ahensya, karamihan o siyam na libo siyam na raan pitumpu't apat na individual na apektado ng bagyo ay mula sa limampu't isang mga barangay sa Cagayan Valley. Sinundan ito ng walong daang individual sa Cordillera Administrative Region o C A R at isang daan dalawampu katao naman sa Ilocos Region. Nakapagtala rin ang ahensya ng anim na insidente ng pagbaha, dalawang landslide at isang soil erosion sa Cagayan Valley bunsod ng Bagyong Obet. Siyam na kalsada naman sa Cagayan Valley at apat sa Cordillera ang hindi pa rin madaanan. Wala namang naitalang casualty dahil sa bagyo. Samantala, ayon sa N D R R M C, kabuuang sixty-six thousand five hundred seventy pesos na halaga na ng tulong ang naipamahagi sa mga apektado ng bagyo sa Ilocos Region at C A R.
Bagong araw, pangunahing balita.
Pumalo na sa mahigit isang bilyong piso ang kabuuang danyo sa sektor ng agrikultura at infrastruktura kasunod ng pananalasa naman ng Bagyong Neneng at Maymay sa Northern Luzon sa loob lamang ng isang linggo. Batay sa ulat ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, nasa four hundred seventy-four two million pesos na ang halaga ng pinsala sa sektor ng infrastruktura at agrikultura dahil sa Bagyong Neneng, habang five hundred thirty-three million pesos naman ang halaga ng nawala sa dalawang sektor dahil sa Bagyong Maymay. Kabilang sa mga napinsalang infrastruktura ay mga kabahayan, kalsada, gymnasiums, daycare centers, waiting sheds, mga school buildings at barangay health stations. Isinailalim naman ang mga barangay Santa Ana, Santa Praxedes, Allacapan at Sanchez Mira sa state of calamity dahil sa epekto ng nagdaang mga bagyo para mapabilis ang paghahatid ng tulong ng lokal na pamahalaan sa mga apektadong residente.
COVID nineteen Watch!
Sa iba pang tampok na ulat, kinumpirma ng Department of Health na wala pang community transmission ng COVID nineteen subvariants. Sa halip, local transmission lamang na maituturing ang mga naitalang kaso ng X B B at X B C subvariants. Nagbabala naman ang D O H na posibleng tumaas ang kaso ng infection sa mga susunod na araw. Gayunman, wala pa umanong katibayan na ang naturang subvariants ay magdudulot ng severe o critical na epekto sa mga tatamaan nito. Ito ay bagamat iniulat ng ilang eksperto na ang X B C variant ay pinaghalong Delta at B A point two subvariants.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Mahigit apat na po pang pinaghihinalaang kaso ng hand, foot and mouth disease or H F M D ang naitala sa San Pascual, Batangas. Karagdagan ito sa isang daan at siyam na suspected cases na naitala hanggang noong October eighteen. Ayon kay Doctor Joanne Stephanie Matira ng San Pascual Municipal Health Office, ang mga pasyente ay nakitaan ng sintomas ng sakit gaya ng lagnat, rashes sa katawan at mga sugat sa bibig. Naipadala na sa Research Institute of Tropical Medicine or R I T M ang sample ng mga pasyente upang makumpirma kung positibo nga sila sa sakit. Batay sa datos ng Department of Health, Calabarzon, ninety-one cases ng H F M D ay naitala sa Batangas kung saan apatnapu't siyam rito ay mula sa San Pascual at apatnapu't dalawa sa Batangas City. Nagsagawa na ng disinfection sa mga paaralan kung saan may pinaniniwalaang may hawahan ng sakit. Ayon sa U S Centers for Disease Control and Prevention, ang H F M D ay sanhi ng isang virus mula sa enterovirus family at maaaring maipasa via person-to-person contact, respiratory droplets at paghawak sa mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Kabilang naman ang paghuhugas ng kamay, paglilinis ng kapaligiran, disinfection at pag-iwas sa pakikisalamuha sa mga taong may H F M D ang mga paraan upang hindi mahawahan ng sakit.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Iniulat ng Manila International Airport Authority na sa buwan ng Agosto nakapagtala sila ng domestic traffic na one hundred nine percent o katumbas ng one point nine four million na mga pasaherong bumiyahe sa iba't ibang lalawigan. Ayon sa M I A A, patuloy pa rin ang pag-recover ng international travel kasabay ng pagluluwag ng travel restrictions ng Japan at South Korea. Pinapayuhan naman ng M I A A ang mga biyahero na alamin ang kanilang airlines sa entry requirements sa kanilang pupuntahang destinasyon. Pinaghahandaan na rin ngayon ng M I A A ang pagdagsa ng mas malaki pang volume ng mga pasahero ngayong undas at maging sa holiday season.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Pinalawig ng Sugar Regulatory Administration o S R A Board ang deadline ng pagpasok ng natitirang two hundred thousand metric tons na imported na asukal sa bansa hanggang sa katapusan ng Oktubre. Matatandaang pinayagan ng nakaraang administrasyon noong Pebrero ang pag-aangkat ng two hundred thousand metric tons ng asukal upang madagdagan ang supply sa taong ito. Ang naturang direktiba ay napaso o natapos na noong August thirty-one, twenty twenty-two. Ngunit sa bagong direktiba ng S R A Board, pinalawig nito ang deadline para sa S R A clearance for release of imported sugar hanggang noong September thirty, twenty twenty-two. Habang ang petsa ng pagdating ng imported na asukal sa bansa ay hanggang October thirty-one, twenty twenty-two. Naglaan din ng alokasyon ng S R A sa asukal kung saan ang A ay para sa U S quota habang ang B ay para sa domestic consumption at ang C ay para naman sa reserba habang ang D ay para sa world market. Antabayanan sa pagbabalik ng bagong araw, kaso ng pagpaslang kay Percy Lapid na lutas na pero tuloy pa rin ang investigasyon. Magnitude five point one na lindol naramdaman sa Sarangani, Davao Occidental. At sa palakasan, Dallas tinambakan ang Memphis.
Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng F E B C Network News. Naririnig sa mga himpilan ng F E B C Philippines, D X K I Koronadal, D X A S Zamboanga, D Y V S Bacolod, D Y F E Tacloban, D W R K Quezon Palawan, D W A Y Legazpi, D Z M R Santiago at seven oh two D Z A S sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Balik-balitaan tayo, inilabas na ng Department of Justice ang dokumento sa initial findings ng autopsy ng Task Force Villamor sa labi ng inmate na sinasabing middleman sa pagpatay sa journalist na si Percy Lapid. Partikular dito ang inmate na namatay sa New Bilibid Prisons Hospital na si June Globa Villamor. Sa dokumentong pirmado ni Medical Legal Officer Doctor Maria or Doktora Marivic Villarin Floro, lumalabas na walang external injury si Villamor at negatibo rin siya sa COVID nineteen at maging sa paraffin test. Gayunman, lumalabas na nagkaroon ito dati ng problema sa kanyang puso. Kaugnay nito, umapela naman sa publiko ang kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa para sa pagsagawa ng hiwalay na autopsy sa labi ni Villamor para sa mabilis na pag-usad ng investigasyon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na balita, itinuturing ng case solved ng Southern Police District or S P D ang kaso ng pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Sinabi ni S P D Director Police Brigadier General Kirby John Kraft na nalutas na nila ang kaso dahil natukoy, nahuli at nakasuhan na ang mga suspect sa krimen. Gayunpaman, ipinagpapatuloy pa rin umano nila ang investigasyon sa kaso upang matukoy ang mastermind nito. Bahagi ng investigasyon ng mga otoridad ang pag-review sa radio program ni Lapid mula two thousand twenty-one hanggang two thousand twenty-two. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa ama ng sinasabing unang middleman na nagplano ng pagpatay sa broadcaster na namatay naman sa New Bilibid Prison dahil sa heart hemorrhage.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Niyanig ng magnitude five point one na lindol ang bayan ng Sarangani, Davao Occidental kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, ang naturang lindol ay naitala bandang alas diyes kinse linggo ng umaga na may lalim na two hundred fifty-nine kilometers. Tectonic ang pinagmula ng lindol at unang naiulat na nasa magnitude na five point six bago ibaba ng PHIVOLCS sa magnitude five point one. Samantala, wala namang naitalang pinsala at aftershocks sa nasabing pagyanig.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, siyam na baybayin sa bansa ang nagpositibo sa paralytic shellfish poison or red tide toxin. Sa inilabas na Shellfish Bulletin number twenty-one ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kabilang sa mga positibo sa red tide toxin ang coastal waters ng Milagros sa Masbate, Sapian Bay sa Roxas City, Panay, President Roxas at Pilar sa Capiz, Baybayin ng Dauis at Tagbilaran City sa Bohol, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa Surigao del Sur.
Mahigpit na ipinagbabawal ng B F A R ang paghuli, pagbebenta at pagkain ng anumang uri ng shellfish at alamang mula sa nabanggit na baybayin. Nilinaw naman ng B F A R na ligtas namang kainin ang mga pusit, isda, hipon at alimango sa nabanggit na lugar basta't ang mga ito ay sariwa at huhugasang mabuti at tatanggalan ng lamang loob bago kainin. Samantala, ligtas naman sa red tide toxin ang Matarinao Bay sa Eastern Samar.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Nanguna si Luka Doncic sa game-high thirty-two points para talunin ang Memphis Grizzlies sa score na one thirty-seven to ninety-six. Sa unang period pa lamang ay kumamada na si Doncic ng twenty-one points. Naipasok din ng Dallas Star ang walo sa sampung shots at tatlo sa kanyang apat na three-point attempts. Ito na ang ikasampu sa karera ni Doncic na nakapagtala ito ng thirty points sa thirty minutes na laro o mas mababa pang tatlong oras or pang oras sa paglalaro. Nakagawa naman si Christian Wood ng double-double na twenty-five points at twelve rebounds at pumuntos naman si Tim Hardaway Junior ng sixteen points habang fifteen points si Spencer Dinwiddie para sa Mavericks. Samantala, naitala naman ni Giannis Antetokounmpo ang kanyang game high na forty-four points at pangunahan ng panalo ng Milwaukee Bucks laban sa Houston Rockets sa score na one twenty-five to one oh five. Mayroon din itong labing dalawang rebounds. Dinagdagan naman ni Jrue Holiday ang panalo sa pamamagitan ng kanyang nineteen points at sampung assists para sa Milwaukee. Nasayang naman ang twenty-two points ni Jalen Green para sa Houston habang ang backcourt mate na si Kevin Porter Junior ay nakagawa rin ng eighteen points, limang rebounds at pitong assists. Samantala, kinilala bilang bagong World Boxing Association or W B A Asia South Flyweight Champion ang Pinoy boxer na si Vince Paras matapos nitong talunin via unanimous decision si Roberto Paradero. Pinabagsak nito si Paradero ng dalawang beses sa ikatlong round. Si Paras ay nakalikom ng labing walong panalo, labing limang knockouts at dalawang talo at may isang draw sa kanyang professional boxing career. Matatandaan na nagsilbing rematch ang Paras-Paradero fight matapos mauwi sa draw ang una nilang laban noong April twenty twenty-two. Sa pagbabalik ng bagong araw, mga hindi bakunado kontra COVID nineteen, dose anyos na mga bata pababa, hindi makabibisita sa Manila North Cemetery. M W S S pinag-aaralan ang rate hike request ng Manila Water. At sa ibang bansa, President Xi Jinping nakuha ang suporta ng Chinese Congress para sa kanyang ikatlong termino.
Ang ating mga bakuna sa COVID nineteen ay dumaan sa masusi at mabusising pag-aaral ng iba't ibang independent expert groups na binubuo ng mga tanyag at dalubhasang doktor at siyentipiko. Iginugol nila ang kanilang oras at lahat ng kanilang kaalaman upang tiyakin na ang lahat ng bakunang ginagamit sa ating bansa ay ligtas at nagbibigay ng kanilang ipinapangakong proteksyon. Magtiwala tayo sa kanilang pagiging dalubhasa dahil nagkakaisa sila sa ating mithiing malampasan ng ligtas ang pandemyang COVID nineteen. Mga dalubhasa'y pagkatiwalaan upang lubos na kaligtasan makamtan. Paalalang hatid ng F E B C Philippines sa pakikipagtulungan ng Department of Health. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpapatuloy ang Bagong Araw. Naglabas ng panuntunan ang Manila North Cemetery para sa mga bibisita sa kanilang mga yumaong kaanak sa darating na undas. Hindi maaaring pumasok sa Manila North Cemetery ang mga bata na edad dose pababa, gayon din ang mga hindi pa bakunado kontra COVID nineteen. Bawal din sa loob ang e-trike, mga bisikleta, motorcycle at tricycle. Hindi rin maaaring magdala ang mga bisita ng flammable items, sound system, mga nakalalasing na inumin, baraha at mga matutulis na bagay. Samantala, bubuksan ang gates two at three ng naturang sementeryo para lamang sa exit ng mga tao simula alas siyete ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Bubuksan naman ang main gate simula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Ilulunsad ng Parañaque Terminal Exchange or P I T X ang Oplan Undas sa susunod na linggo dahil ito sa inaasahang pagdagsa ng mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya. Katuwang ang Land Transportation Office, Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, Metropolitan Manila Development Authority at Interagency Council for Traffic, layunin ng programa na matiyak ang kaayusan at kalinisan sa terminal sa darating na undas. Sinabi ni P I T X spokesperson Jason Salvador na nasa isang daan limampung libong pasahero ang inaasahan nilang darating sa terminal habang papalapit ang undas.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na ulat, pinag-aaralan na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o M W S S ang hiling ng Manila Water na itaas sa nineteen pesos and twenty-five centavos ang water rate hike kada cubic meter sa susunod na limang taon. Sinabi ng pamunuan ng Manila Water na ang hakbang ay kailangan para madagdagan ang pondo nito para sa kanilang mga operasyon. Base sa request, magsisimula ang water rate hike sa susunod na taon sa eight pesos point zero four centavos kada cubic meter, five pesos sa twenty twenty-four, three twenty-five sa twenty twenty-five, one ninety-one sa twenty twenty-six at one oh five sa twenty twenty-seven. Samantala, sinabi naman ni M W S S Chief Regulator Patrick Ty na tatalakayin ng kanilang Board of Trustees ang naturang kahilingan.
Ulat Halalan.
Sa iba pang pangyayari, sinuspinde ng Commission on Elections sa paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C para sa December Barangay at Sangguniang Kabataan Elections or B S K E kasunod ng pagpasa ng batas na pagpapaliban sa botohan sa October twenty twenty-three. Nabatid na nakatakda sana itong ganapin simula kahapon, October twenty-two hanggang twenty-nine at kabilang din sa mga sinuspinde ang iba pang aktibidad at ang mga pinagbabawal na gawain sa ilalim ng Calendar of Activities para sa naturang eleksyon. Giniit naman ni COMELEC spokesman John Rex Laudiangco na dapat i-adjust ng poll body ang Calendar of Activities dalawang buwan bago ang itinakdang petsa ng naturang B S K E. Kasama anya rito ang period para sa C O C filing, election period, campaign at gun ban period at ang huling araw ng paghahain ng Statement of Contribution and Expenditures.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, aabot sa isang libo walong daan apatnapu't apat na board feet ng ipil lumber ang nasamsam ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R at ng militar sa bahagi ng Natutungan River, Sitio Natutungan sa Quezon, Palawan. Sa ulat ng D E N R, pag-aari ng isang alias Bonbon Bundal ang mga nadiskubreng illegally cut lumber. Ang pagkakadiskubre sa mga kahoy ng Oplan Natutungan Team ay batay sa sumbong ng isang concerned citizen. Talamak umano ang iligal na pagpuputol at pagbebenta ng kahoy ng ipil sa nasabing lugar. Nasa pangangalaga na ng D E N R Sentro sa Quezon, Palawan ang mga nakumpiskang kahoy para sa kaukulang disposisyon.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Nanawagan ng mga ambasador ng Britain, France at Germany sa United Nations na imbestigahan ang Iran dahil sa pagsusupply nito ng drone sa Russia. Sa isang sulat na ipinadala kay U N Secretary General Antonio Guterres, sinabi ng mga ambasador na dapat mapaimbestigahan ang naturang bansa dahil sa mabigat na paglabag nito sa U N Security Council. Itinanggi naman ng Iran ang sinasabing pagbibigay nito sa Russia ng mga armas para gamitin laban sa Ukraine. Mababatid na maraming bansa at organisasyon ang nagkondena sa sabwatan ng Russia at Iran dahil sa drone na target ang mga gusali at sibilyan.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa ibang dako, nakuha ni Chinese President Xi Jinping ang suporta ng Chinese Congress para makuha ang makasaysayang ikatlong termino sa kanyang posisyon bilang pinakamaimpluwensyang pinuno ng bansa. Sa isang pagtitipon sa Beijing, inaprobahan na ang reshuffle para sa mga matataas na opisyal. Agaw pansin rin umano ang pagkakatanggal ng ilan sa mga opisyal na kalaban ng Pangulo na nakakuha ng atensyon sa mga opisyal nito. Nakatakda rin namang palitan ang malalapit na kaalyado ni President Xi Jinping na sina Chief Li Qiang at Ding Xuexiang na namumuno sa Central Committee. Inobliga naman ang lahat ng mga miyembro ng partido na panindigan ang posisyon ni President Xi sa komite ng Central Party List sa buong bansa na magbibigay daan kay President Xi para sa ikatlong termino bilang Pangulo ng China. Ang Central Committee ay humigit kumulang dalawang daang matataas na opisyal ng partido ay inihalal rin ilang sandali matapos or bago matapos ang pagtitipon.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula po ito sa Unang Timoteo, Kabanatang sais, talatang labing-siyete. Ang mayayaman sa material na bagay ay utusan mong huwag magmataas at huwag umasa sa kayamanang lumilipas. Sa halip, umasa sila sa Diyos na masaganang nagbibigay ng lahat ng mga bagay para sa ating kasiyahan.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Lunes ng umaga, twenty-four ng Oktubre taong twenty twenty-two, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng F E B C Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.